Kasi pag sinabing Jaya and Elizabeth Ramsey, big shoes to fill. Very cliche question, pero ano yung feeling mo? Like, sumabak ka na dito, like everybody knows you na, 'di ba? Tapos alam nila na ito yung mga pinanggagalingan mo. So
Pressure.
Totoo po.
anong klaseng
<laughs>
'Di ba?
pressure naramdaman mo?
Pressure, oh.
Grabe, grabe po yung pressure, no? But at the same time, masarap po mapabilang sa pamilyang Ramsey na namana ko po yung ganong klaseng
Mm.
Artistry. Yes.
Oh.
yes, and yung boses po na nababanggit po nila na namana ko daw po. Pero iba rin po yung pressure, no, na syempre makita yung success nila sa industriya and syempre gusto ko pong ma-follow yung ganong klaseng success nila sa industriya.
Oh.
Pero lahat kayo sa family kumakanta talaga?
So, well, yung may mga kapatid po akong kumakanta, musikero, ganyan.
Oo.
Halos lahat po.
Grabe, parang ang sayang makasama sa family nila.
<laughs>
So, para kayong merong isang malaking choir.
Oh. <laughs> Oh.
Yeah.
Actually, pag nagbabonding po kami talaga, nagja-jam.
Oo.
Kantahan?
Opo,
<laughs>
Wow!
nagpa-piano, naggigitara,
Oh.
So, you
Actually,
ganon.
also play musical
oh.
Before, pero nag-stop po ako eh, so hindi ko siya masyadong nahasa talaga.
instrument?
But yung sister ko, ganyan, marunong din siyang sa instrument.
Oo.
So, pag nagkikita-kita kami, ganon, jamming session, ganon,
Yeah.
Ang
saya.
So ano
Ana,
saya.
oh.
alam ko na there will be an official welcome para sa iyo at sa iyong batch, ano, na sa pagpunta niyo rito sa Kapatid Network.
Yeah.
Pero we're so happy that you're here with us.
Opo. <laughs> Aww.
Welcome, welcome, big welcome.
Pero anong pakiramdam na, ayan, na ika'y member ng bagong pamilya?
Alam niyo po, sobrang, ano, ang saya at punong-puno talaga yung puso ko kasi grabe yung pag-welcome sa akin ng mga kapatid. Ramdam na ramdam ko po talaga yung napakasaya, napaka-warm ng pag-welcome sa akin. So again, maraming salamat po mga kapatid.
Oh.
Hindi pa namin pwede sabihin kung saan siya mapupunta eh, ha?
Oh.
Surprise!
Surprise yun. Pero ang ganda ng jacket mo.
Ay! Thank you po.
Oo nga,
<laughs> Yeah,
Oo.
actually.
Salamat.
Yun.
Maganda yung
Maganda.
maganda.
jacket.
Oo.
Ano ba?
<laughs>
Pakantahin naman natin.
Ay, oo nga, gusto ko 'yan.
Sample naman. Oo.
Sige po.
Ano, game na ba?
Bully yan si Chiki sa ganyan, ha?
Ay, ganon.
<laughs>
Bully yan sa ganyan.
Siya talaga lagi na gano'n talaga si
Ayan.
Oo.
Chiki.
Sige po.
Oh, game, game.
Bigay ko sa inyo yung favorite song ko talaga na lagi kong, well, nakita ko to, napanood ko to first time sa lola ko.
Okay.
Kaya sobrang love ko siya i-perform.
Oh, game. Yes.
Left a good job in the city, working for the man every night and day. But I never lost one minute of sleeping, worried about the way things might have been. Big wheel keep on turning, oh, proud Mary keep on burning. I said rolling, yeah, rolling, babe, rolling on the river.
Good choice!
<chuckles> Classic.
Oh, siyempre nahuli niyo ako, nagre-record din ako. Ang
Oo.
<laughs>
galing eh!
<laughs> Ang galing eh, no?
Yeah.
Salamat po!
<laughs>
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 So, pagka nakakausap mo, for example, yung tita mo, na alam naman natin matagal na rin siya sa industry, ano yung lagi niyang sinasabi sa'yo?
Yes. Pagpatuloy mo lang yung pangarap mo. Yun lang talaga.
Oo.
Tuloy-tuloy lang. Kasi, well, alam ko naman po talaga hindi madali, di ba?
Mm.
Yung journey na to napakahaba and may mga ano yan, may mga paikot-ikot, hindi siya straight line. So, patuloy lang. Ganun lang po talaga. And si Lola, natatandaan ko nung nabubuhay pa siya, sabi niya talaga sa akin na sana manatili ang Ramsey sa industriyang ito. Kaya yun din yung pinanghahawakan ko po.
Oh.
Mm-mm.
We know that subok ka na sa pagkanta, pati sa hosting, ano, Ana. Ang ano lang ay, ano pa yung mga gusto mong magawa sana kapag ngayong lumipat ka dito sa Kapatid Network?
Yeah.
Alam niyo po, bago po talaga ako mapunta dito sa TV5, nag-host na ako, kumakanta, kung may mga times na nagpo-perform ako na sumasayaw din po ako. Pero kung may opportunity na umact
Yon.
Mm.
ng mga drama, heavy drama or
Ah.
Kaya yan, kaya.
sampalan yan, <laughs>
Oo, kaya.
Why not?
<laughs>
Laban tayo dyan.
pwede ko pong subukan yan.
So, anong gusto mong role?
Yeah.
<laughs> Gusto ko po yung action eh. Parang ang astig kasi makita ng isang babae na gumaganap na bilang action star.
Oo.
So, gusto ko pong masubukan yun.
Hoy, may action serye tayo sa hapon. Baka pwede na si Ana doon, ha?
Oh, yeah! <laughs> Pero ikaw ba nag-training ka rin mga defense
Okay.
Well, hindi po ako nakakapag-train pa sa ganong bagay eh.
training or... Mm.
Mm.
Pero yung mga outdoor activities, ganyan, mahilig din po ako mag-run.
Yeah.
Ayan, nag-join ako ng mga running events.
Ah.
So
Kaya pala fit
Oo.
usually, <laughs> wow!
na fit.
Oo nga. Sana all.
Wow!
Oo, sana all.
<laughs>
Sana all hindi tinatamad sa ganyan.
Oo nga.
So, anyway, you'll be seeing Ana, ano, no, sa marami pang pagkakataon dito po sa network natin.
Oh.
At alam ko may mga official announcement very soon.